Char! Char?
Dobar dan mga kabaBryan, this is Bryan. You are watching again my vlog. And for our today's episode, ayan, bagong lugar yung nakikita niyo sa likod ko. So, for today's video, naka-break ako ngayon. It's now three P M, October sixth, twenty twenty-three. And naglalakad ako ngayon kasi sobrang haba ng pila sa bus station. And ay, samahan niyo ako pumunta ng Gruž dito sa Dubrovnik. Actually, wait lang, takbo lang ako. Actually kasi, bibili ako ng maleta. Ayan, naghahanap ako ng murang maleta dito sa Dubrovnik. Since paalis na tayo dito sa Dubrovnik. Wow. <laughs> Ayan, abangan nyo lang sa mga next vlogs ko yung mangyayari kung saan tayo dadalhin ng kapalaran. So for this time, ayan, sulitin natin yung ating stay dito sa Dubrovnik. And samahan niyo ako mamingin ng maleta. Actually, medyo malayo-layo lakarin to. Pero, ang dami kasing tao. Ang hirap makipagsiksikan sa bus. Kaya naglakad na lang ako. And nalakad ko na rin naman to before. So, nagbabote-bote kami. So, tara. So, narito na tayo. Actually, medyo malayo-layo na ako sa Old Town. Supposed to be, pupunta akong Sub-City. Eh kaso, medyo natingnan ko na naman last time doon. Pupunta ako sa Tommy naman. Ayan. Titingin tayo kung may mga murang maleta doon. Tsaka sa katabing shop sa Gruž. Ang pakita ko sa inyo yung ibang view <laughs> naman. Since lagi yung nakikita yung Dubrovnik Old Town sa mga vlogs ko. Nakakahingal. Tara. Sa mga nagtatanong, saan na ba ako pupunta after nito? Abangan nyo na lang <laughs> sa mga next uploads ko sa YouTube. Kasi for this time, ayoko muna siyang, ayoko i-claim. Pero let's hope for the best na maging maayos sa status natin. Nakakapagod maglakad. May mga ilang stores na naka-close na dito ngayon, October one. Pero mostly, for sure, ang sara ng mga yan ay this month, October thirty-one. Close na halos talaga. Siguro mga ninety-five percent ng mga restaurants dito sarado na. And ayan, sa mga seasonal workers natin, ayan. Kumusta ang inyong magiging trabaho sa taglamig? So, usapan natin yan sa comment box. Hmm.
Ang init. At sa kulay dito din pala, mainit pa siya pero hindi na yung sobrang init kagaya ng talagang sobrang ano, nakakapaso. Lalo na pagdating na alas sais, malamig-lamig na. Parang very ano, naglakad ako ngayon. <laughs> Mainit. Para makatipid na sa pamasahe, lakarin na natin ito. Ayan, Adriatic Sea, guys. Dapat pala dala akong payong. Diyos ko, parang gusto ko na umuwi. Ang init. Diba? Ang ganda. Marami pa rin tao dito. Ay. Pero kami sa store, sa trabaho guys, hindi na siya ganun talaga as in. Parang napaka, mas marami na yung time na nakatayo lang kami kaysa gagawa kami ng order. Which is a good thing. Kasi nga, dalawa na lang kami sa store. Si Kuya Daniel, yung isang cook namin, nag-endo na. So at least kahit paano, kahit dalawa na lang kami, hindi na ganun kami kadaming trabaho na ginagawa. Hmm. Ang ganda, diba? Ito sa paglangoy guys, is sa Bellevue Beach. Kasi malilong. Ay, naku, hindi man na nakapagdagat ng may araw <laughs> dito. Kasi nga, ever since nga, lagi akong double shift. So, uuwi ako ng gabi. Wala na ang araw na aabutan sa dagat. Ayan. Tsaka yung tubig ngayon, malamig-lamig na siguro. Nag-iisa na sila maglinis ng sementeryo dito. Kasi paundas na. Ang ganda, oh. Ang miss ko tong Dubrovnik, char. Ganda. Ang lawak ng Adriatic Sea. Oh, syempre, meron ding Love Locks dito. Ayan. Oh, diba? Sana all. Char. Ay, may daan dyan, pero dito tayo. Kasi, pagod nung umakyat-akyat na naman. Malilom-lilom dito sa part na to. By the way, may mga nag-message sa akin na, na next week na yung flight bound here sa Croatia and then from Zagreb to Dubrovnik. Ayan, see you soon. Magkikita-kita pa tayo dito. I'm so excited din na makita yung mga iba kong friends. Let's see what will happen. Ang dami pa ring tao.
Alam nyo, yung feeling na uh, dito ako nagsimula sa Dubrovnik, siguro magko two years, almost two years, ayan, na uh, tumira ako dito, nag-work ako dito. Siyempre, napakahirap sa part ko talaga na for the meantime, iwan ko yung lugar. Kasi kabisado ko na eh. Hindi naman sa totally talaga, pero alam mo yun, yung adjustment mo is andun ka na, wala nang, parang wala ka nang gagawin adjustment kasi sanay ka na. Tapos yung mga ibang locals dito, alam mo yun, kami-kami na nagkikita-kita. <laughs> Lalo na kapag taglamig. Kasi wala nang turista dito. So kakonti yung mga lokal lang. Tapos kami before. And syempre yung mga Pinoy na ibang maiiwan dito, yung kila Ate Luz, kay Madam Chris, kay Madam Rachel, tapos si sila Ate Zel, ayan, sila Ate Elsie, sino pa ba? Sila Ate Jen, ayan, Diyos ko, sila Ate Arceli. Ay, mga naging pangalawang pamilya namin noong nakaraang winter dito sa Croatia, sa Dubrovnik. Kaya, uh, syempre, malungkot. Pero kailangan natin kumayod kasi hindi pa pwede na laging seasonal lang yung trabaho. So, uh, one ang Diyos naman, eh, hopefully magtuloy-tuloy kung ano man yung mangyayari. Basta balitaan ko kayo guys, I will keep you in touch sa mga pangyayari, sa mga magiging ganap sa ating buhay dito sa Croatia. And sobrang salamat talaga kasi may nanonood pa rin, meron pa rin hindi nag-i-skip ng mga ads sa mga videos ko. Maraming maraming salamat. And I hope na kahit wala na for, or iwan natin yung lugar, samahan niyo pa rin ako. Don't worry. At saka yung page ko, O F Ws in Dubrovnik, hindi ko babaguhin yan. <laughs> Diyan lang yan. Ako pa rin yung magmamanage dyan, kaya mag-alala. Siyempre, andyan sila Ate Zella. Diba? So, ayan, please, takbo tayo. Ah, malapit na tayo, guys. Sa Tommy muna ako pupunta. Kasi mayroon dong shop. Tingnan, tingin tayo ng maleta at saka ng backpack. Marami-rami ang ating dadalhin sa biyahe. So, sa mga nagtatanong pala kung hanggang kailan ba ako dito. Supposed to be, ang contract ko kasi dito guys ay hanggang October thirty-one lang. So, ayun, alam niyo na. <laughs> Katapusan na. Kaya ilang araw na lang. And ngayon din, nag-i-start start na kami maglinis-linis ng store. Pautay-utay na kami. Para pagdating ng siguro mga last week October, oh, di ba, malinis na. Tsaka hopefully makagala naman ako dito, no? Pero ang ganda dito, guys. Diba? Ang ganda-ganda. Grabe. Sobra ako na in love sa lugar na to.
Ang tahimik. Tapos alam niyo yun, ang parang wala, sobrang layo talaga sa, sa kung iisipin mo yung Europe, di mo iisipin Europa to, para ka, para ka rin sa Pilipinas. Kung anong lugar. Pag nag-Zagreb ka, yun, talagang tingin mo talaga nasa Europa ka na. Tsaka ang gaganda ng mga dagat dito. Malapit-lapit na tayo sa, sa Tommy muna pupunta. Tara. Ayan, nasa mga forty minutes na ako naglalakad. Ay, ang init. Biglaan lang tong lakad na to kasi nagpa-uwi yung may amo. Pero babalik pa naman ako mamaya. Yung diretso balik na ako sa store. Tapos, ay, dapat maglilinis ako ngayon eh. Kasi ginrab ko na yung chance na to makapunta rito para makapag-canvas ako kung magkano yung mga maleta na pwede kong gamitin. May maleta naman ako kaso di kakasya nga doon yung mga winter jackets ko tsaka yung mga iba ko pang mga gamit. Diba? Ang hirap paglipat talaga pag ganito. Kaya sa mga ang trabaho ay seasonal lang. Kung tingin nyo ay palipat-lipat kayo from seaside to city, iwasan nyo bumili na napakadami. Kasi ang hirap maglipat. Lalo na most of the Filipinos talaga from seaside ay pupunta ng Zagreb. Ang hirap maglipat. Ito na siya. We're now here sa Tommy. Ito na siya. We're now here sa Tommy, guys. Ay, finally, nakalamig din. <laughs> Sobrang init. Hindi lang tayo. Maliit lang naman to. So, baka mabilis lang tayo dito. Nakikita ko na yung maleta. Kaya, tingin tayo kung magkano. Uh, actually, ang mura dito. Nasa eighty-eight euros lang. Magkano to? To fifty-four euros. Ala, baka dito na lang ako bumili. Ayan, maganda. Ito ang maganda, eighty-eight. Pero mas gusto ko yung hard case. eighty-eight euros din. Tapos ito, thirty-one euros. Okay, nice. At least meron dito. Mura. Mga bags din dito. Ang daming bags. So, narito ako sa Intersport, guys. Titingin ako ng backpack. Nasa fifty euros to. Magkano to?
fifty euros. Maganda na siya, malaki. Pero tingin-tingin pa ako, baka may mas malaki pa dito. Kasi yung size talaga yung hinahabol ko. Doon ako sa pinakamalaking size palagi. Ang sapatos dito. O M G, ang mahal, char. <laughs> Tara, hanap tayo ulit. Ikot-ikot pa tayo. Ano to? Let's go. Dami. So, lumabas na ako sa Intersport. Ayan. Dito ako sa isa pa. Isa pang shop. Yung pang winter nila. Diba? Hanap tayo ng bags. Ayoko nang tumingin sa mga jacket. Diyos ko. Wala na akong paglagyan. Baka may mga bags lang dito. Tingin tayo. Parang wala. Hmm. Wala guys. Puro sila damit, jacket. Ayan. So magkano yung mga jackets dito? Mga winter jacket. twenty-five euros. Saan tayo magaganda eh. Magkano to? sixty euros. To, makapal to. Maganda to. Hmm. Char, tapos ng summer. <laughs> Ito, magkano to? seventy euros. Sobrang kapal. Okay. So, ito. Hindi ako bibili guys ha. Tinutour ko lang kayo. Ito, thirty-five euros to. thirty-six. So, wala. Walang maleta dito. Doon tayo sa ating main purpose. Bakit tayo napunta dito is for maleta. <laughs> Hindi para mag-window shopping. Okay. Labas tayo. Maganda to. Feel ko mag-isip tayo dito. Baka meron silang maliliit na um, window box. Okay. Tayo. Prefer ko yung black na din siguro sa akin. Para pare-parehas. So, balik tayo dito. Kaya bumaba na ako guys. So, pupunta ko yung isa pang shop. And yung duffel bag kasi ay sixty-five. Yung luggage ay eighty-eight. So, mura na talaga siya. Next tayo. Punta tayo sa isa pang shop dito guys. Actually, after na itong Tommy. Next one. Mahaba-habang lakarin ulit. Alam nyo, kinikilabutan ako kapag tinatanong ako ng mga locals dito kung gaano na ako katagal dito. Parang amazed na amazed sila. Ang tagal-tagal ko na dito.
Ay, gutom na ako. <laughs> Tingin tayo, baka meron tayong mabiling pagkain. Pero, ay. Ang pinaka-proud ko lang sa sarili ko this season is hindi na ako nakakaluho. Yan. Mas nag-focus ako sa padala sa Pilipinas. Tapos, save, save. Kasi nga, natuto na ako nung last winter na akala ko eh, porket may savings ka, mabubuhay ka. Hindi guys. Huwag kayong papayag na wala kayong trabaho ng winter. Kasi, naku, nakakaubos talaga ng savings yan. Nakasurvive kami ng winter sa pagbebenta ng bote. Yes, totoo yan. So, thankful talaga ako na mayroong ganito sa Croatia. Para mamumulot lang kami ng bote, tapos i-reimburse namin sa machine, o may euro na kami. Tsaka, bayanihan yung mga Pinoy dito. So, nakatipid <laughs> din kami doon. Malapit na ako sa port. Ito, pakita ko sa inyo. Ayan na yung port, guys. Ayan, dito may ferry dito, guys. Kung gusto nyo magpumunta ng Italy. Ayan. seven hours lang, nasa Italy ka na by ferry. Hindi yan ganang kaliit ha. Siyempre, ferry talaga <laughs> sasakyan mo. Ayan. Ganda dito. Ang init-init. Pero, at least nakapagpunta, nakapunta ako dito, di ba? Kasi ito na talaga yung time na nakapunta ako dito. Okay. Ano pa lang dito, mag alas kwatro na. Alas kwatro na siya, four thirty. Tapos balik ako sa store ng alas sais. Unlike before, uwi ako ng alas sais, balik ako ng five. So wala talaga akong time noon. two hours lang yung pahinga ko. Malapit na ako, guys. Actually, parang naiyak na ako dito. <laughs> Kasi habang naglalakad ako, nasabi ko sa sarili ko, sobrang proud na proud ako sa sarili ko talaga. Nagagawa ko yung mga ganito, mag-isa lang ako. Napaka-fulfilling sa pakiramdam. Na, uh, ito, nagagawa ko to. Na you're an independent person. Napakalayo mo sa Pilipinas. Pero, di ba, nakaka-survive ka. Ah, ang init. Don't worry nga pala sa mga nag-message sa akin nung nakaraan na anemic ako. Okay, I'm okay na po. Maraming maraming salamat. At saka na-appreciate ko yung amo ko. Kasi bukod sa pinauwi ako, pinakain ako ng mga matatamis. <laughs> Kulang daw kasi ako sa sugar. So, ito, okay, okay na ako ngayon. Hmm, ang init ba? Diyos ko. Tapos pala sa kabila ako pumunta, malilom. Nasunog na nga ako, lalo pa ako nasunog. Ito guys yung ferry, pakita ko sa inyo. Ayan. Hindi ko sure kung ito. <laughs> Pero ito na kasi yung port. Kung gusto nyo magpunta ng Italy, seven hours na sa Italy ka na.
Kaso hindi sa ano yun ah. Hindi sa Milan. Sa ibang port pa yon. Siyempre, malamang malapit sa dagat. So, nasa dulo ka na ng Italy. Dito mga konti. Okay, ang ating next shop ay itong Teddy. Ito, nalimutan ko yung pangalan. Teddy nga pala yung pangalan niya. So, liban lang tayo saglit. Let's go. Ang peaceful dito, Diyos ko. Tahimik. Parang walang tao. Ayan. Tayo sa Happy Home. Ah, ang dami dito, guys. Oh, sa Happy Home muna tayo. Alright, let's go. So, ayun. May luggage dito. Magkano yung luggage nila? Nasa eighty-five. Medyo mahal, ha? Mahal for the quality, for me. Doon tayo sa Tommy pa rin. sixty-eight. Kano hand carry? sixty-eight euros. Hmm. Mas mura pa sa Tommy. Ayan. So, ito, Happy Home. Happy Home. Okay. Ayan. So, nasa N K D tayo. Ayan. Kaso parang wala silang maleta. Or any backpacks. Kaya itong winter jacket. fifty-one, fifty-two. Wala. Okay, labas tayo. Ay, parang kailangan ko na ito. Wait lang. Yeah. Feel ko kailangan bumili sa buhok ko na ito. Lalo na to. Gaano to? Okay, ulit ako. Dito ako sa Pepco. Mas mahal dito compared sa Sub-City. Pero let's see if meron din dito. Pepco? Hmm, meron pa dito. Ay, iba na siya. Appliances na dyan. So, let's go inside. Check natin. So, wala rin dito, guys. Pero baka bumili ako ng murang sapatos. Ang gaganda. Ang ganda dito. Diba? Ang gaganda. Ay, gusto ko to. five euros.
Ganda. fifteen. Magandang blanket. Autumn na kasi dito guys eh. Oh, ang cute nito. Oh. Mga gloves din. Magbaon kayo ng gloves guys. Sobrang sakit sa balat. Bibili ako ng medyas. Tapos, ang mura na shoes dito. fifteen euros. Ganda. So yun lang, bumili ako ng medyas. <laughs> Tsaka ng headband. Balik ako sa Happy Home. Bibili niya akong hair clip. So feel ko sa Tommy na ako bibili ng maleta. Uh, let's see kung meron pang ibang mas mura. Sub-City kasi one fifty. Mahal. Dito tayo sa Happy Home. Let's go. Yan. So nakalabas na ako guys. So ang ano natin, ang first plan natin ay sa Tommy tayo bibili ng maleta. Kasi Teddy tsaka sa Tommy, mas mura sa Tommy. Pero, ang ganda. Lakad ulit ako pabalik. Tapos bumili ako ng medyas. <laughs> Tsaka ng ilang pampuyod sa buhok ko. Ayan. O, hindi luho yun ha. Baka sabihin niyo, luho na naman yun. So, ayun. Lalakad na ako pa uwi. Magpa five P M na. Siguro diretso na ako sa work ulit. Naglilinis-linis ulit ako. Utay-utay, unti-unti kami naglilinis to para nga hindi kami magugulat na kapag last week na ng October. Isang bagsakan. So, unti-untiin na ating paglilinis. So, thank you guys for watching. I hope na nag-enjoy kayo kahit papaano. And salamat sa pagsama sa aking pagka-canvas window shopping ng maleta natin dito sa Dubrovnik. So, if you have any more suggestions na content na gusto niyo pong gawin ko, just comment down below nyo lang and I will help you. Or kung meron kayo mga inquiries, ayan, comment nyo lang. I'm happy to help you guys. So, that's all for today and see you on my next vlog.
Anong magagawa?
Ciao!
Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.